Nasabi na sa inyo na bahagi lang ito ng pagtanda, na ang panghihina ng paninigas, ang unti-unting pagkawala ng pagnanasa, at ang tahimik na pagkadismaya na dala-dala ninyo tuwing umaga ay isang bagay na kailangan niyo na lang tanggapin. Ngunit narito ako para sabihin sa inyo na ang paniniwalang iyan ay hindi lamang mali, ito ay mapanganib na nakaliligaw. Dahil ang katotohanan, maraming kalalakihan na higit 60 taong gulang ang tahimik na nagdurusa, hindi dahil sira ang kanilang nga katawan, kundi dahil walang sinuman ang nagsabi sa kanila tungkol sa isang simpleng pagbabago na maaari nilang gawin tuwing umaga na muling nagpapagana sa mga sistema na responsible para sa malakas, natural at pangmatagalang paninigas ng hindi gumagamit ng tableta, bomba o anumang kahihiyan. Ang pangalan ko ay Dr. Angela Mendoza. Ginugol ko ang mahigit 3 dekada sa larangan ng kalusugan ng mga kalalakihan, malapit na nakikipagtulungan sa mga kalalaking nasa kanilang 60, 70, kahit na 80, tinutulungan silang muling maibalik ang sigla, tiwala sa sarili, at intimasiya na akala nila ay tuluyan nang nawala. At ang ibabahagi ko sa inyo ay hindi teorya. Ito ay isang formula para sa umaga na epektibo. Araw-araw, binibigyan kayo ng inyong katawan ng isang maliit na pagkakataon para buhayin ang tinatawag kong erection circuit. Karamihan sa mga lalaki ay hindi ito napapansin. Ngunit sa sandaling matutunan ninyong gamitin ito, lahat ay magbabago. Sa video na ito, ibubunyag ko ang tatlong makapangyarihang gawi sa umaga, kasama ang isang bonus na payo na natural na nagpapalakas muli ng inyong testosterone, nagpapabuti ng daloy ng dugo, at nagpapanumbalik na buo at matatag na paninigas. Kahit isa lang dito ang piliin ninyo, ang inyong nga umaga at gabi ay maaring hindi na maging tulad ng dati. Manatili kayong kasama ko dahil ang ipapakita ko sa inyo ay maaring ang pinakamahalagang gawain na hindi ninyo pa naririnig. Bago tayo magsimula, kung hindi pa ninyo nagagawa, hinihikayat ko kayong mag-subscribe at i-on ang notifications. Sa ganoong paraan, hindi kayo makakaligtaan ng isa pang video na idinisenyo para tulungan kayong maging mas malakas, mas malusog, at mas may tiwala sa sarili araw-araw. At kung sa tingin ninyo ay nakakatulong ito, mag-tip lang ng 1 sa mga komento para ipaalam sa akin. Kung hindi, mag-tip lang 0. Ang inyong puna ay nakakatulong sa akin na gumawa ng mas maganda at mas makabuluhang nilalaman para sa inyo. Ngayon, bago natin talakayin ang mga gawi mismo, mahalagang maunawaan ninyo kung bakit maaring hindi na tumutugon ang inyong katawan sa paraang dati. Dahil kung hindi muna natin alamin kung ano talaga ang nangyayari sa ilalim, sa loob ng inyong nga daluyan ng dugo, sa inyong nga hormone, sa inyong nervous system, Walang gawi, walang gawain, walang lunas ang magiging permanente. Kaya tingnan natin kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng inyong katawan pagkatapos ng 10 at kung bakit hindi pa huli ang lahat para baguhin ang mga bagay. Hayaan ninyong maglaan akong isang sandali para sabihin sa inyo ang isang bagay na hindi sinasabing karamihan sa mga doktor. Ang totoo, kung kayo ay higit 60 at nahihirapan sa mas malambot na paninigas o hindi palaging pagganap, ang issue ay hindi lang pagtanda. Ito ay kung ano ang idinulot ng pagtanda ng dahan-dahan at tahimik sa mga sistema sa loob ng inyong katawan. At sinasabi ko ito hindi bilang isang teorya, kundi bilang isang taong nakaupo sa harap ng libu-libong kalalakihan na tulad ninyo, nakikinig sa parehong tahimik na pagkadismaya sa kanilang mga boses. "Dok, nararamdaman ko pa rin ang pagnanasa pero hindi na tumutugon ang katawan ko tulad ng dati." Kaya, ano ba talaga ang nangyayari? Habang tayo ay tumatanda, ilang mahahalagang sistema na sumusuporta sa malusog na paninigas ay nagsisimulang magbago. Ang testosterone, ang hormona na nagtutulak sa kalusugang sexual ng mga lalaki, ay natural na nagsisimulang bumaba, mga 1% bawat taon pagkatapos ng 30. Maaring hindi ito gaanong kalaki pakinggan. Ngunit sa paglipas ng dekada, ito ay naipon. Ang mas mababang testosterone ay nangangahulugan ng mas kaunting pagnanasa, mas mahinang paninigas, at mas mabagal na paggaling. Ngunit hindi lang hormones ang kwento, nariyan din ang inyong sirkulasyon. Ang paninigas ay nakadepende sa malusog na daloy ng dugo at pagsapit ng karamihan sa mga lalaki sa kanilang sempuluhas. Ang maliliit na ugat na patungo sa ari, ang mga responsible sa pagpuno ng silid ng dugo, ay nagiging mas matigas, mas makipot at hindi na gaanong tumutugon. Ang mga pagbabagong ito ay madalas na hindi nakikita. Hindi ninyo nararamdaman na nangyayari ito, ngunit isang araw, mapapansin ninyo na hindi na kayo gumigising tulad ng dati, o mas matagal bago kayo magsimula, o marahil ay hindi na kayo kasing tigas tulad ng dati. Idagdag pa ang mga taon ng stress, kulang sa tulog, at bumababang sensitivity ng mga nerve, at ang matitira sa inyo ay isang katawan na gustong gumanap ngunit hindi binibigyan ng tamang senyales o suporta para mangyari ito. Ngunit narito ang magandang balita. Ang mga sistemang ito ay hindi sira, napabayaan lang. At sa sandaling simulan ninyo itong muling buhayin ng dahan-dahan, natural, tuwing umaga magsisimula silang magising. Dito nagsisimula ang tunay na pagbabago. Dahil hindi ninyo kailangang labanan ang inyong katawan, Kailangan niyo lang maunawaan kung paano makipagtulungan dito. At nagsisimula ito sa isa sa mga pinakabinalewala ngunit pinakamakapangyarihang natural na pampagana na testosterone at daloy ng dugo, isang bagay na sumisikat sa kalangitan tuwing umaga. Tulad ninyo nun, handa na ba kayong marinig kung ano ito? Pag-usapan natin ang unang gawin na maaring magsimulang magbago ang lahat simula bukas ang umaga. At maniwala man kayo o hindi, isa sa mga pinakamakapangyarihang paraan para simulan ang natural na tugon ng paninigas ng inyong katawan ay nagsisimula sa isang bagay na kasing simple ng sikat ng araw sa umaga. Alam kong maaaring nakakagulat ito. Ngunit bilang isang manggagamot na nakipagtulungan sa mga kalalakihan sa loob ng mahigit 3 dekada, masasabi ko sa inyo ng may kumpiyansa kung ano ang inilalantad ninyo sa inyong katawan sa unang 15 minutong inyong araw ay may kapangyarihang magtakda ng tono para sa inyong mga hormone, sa inyong enerhiya at maging sa inyong sirkulasyon. Hayaan ninyong ipaliwanag ko, ang inyong katawan ay may built-in na orasan, isang circadian rhythm na namamahala sa lahat, mula sa inyong pagtulog hanggang sa produksyon ng inyong testosterone. At ang rhythm na iyon ay kontroladong liwanag, partikular na natural na liwanag, mula sa sumisikat na araw. Kapag lumabas kayo sa umaga at hinayaang tumama ang sikat ng araw sa inyong balat at pumasok sa inyong mga mata, nagpapadala itong isang malakas na senyales sa inyong utak. Ginigising ng senyales na iyon ang inyong hypothalamus na siyang nagpapagana sa produksyon ng mahahalagang hormone, kabilang ang testosterone. Sinasabi ng araw sa inyong katawan, oras na para gumana. At kapag binibigyan ninyo ang inyong katawan ng senyales na iyon tuwing umaga, hindi lang ninyo pinapalakas ang testosterone, pinasisimulan din ninyo ang paglabas ng nitric oxide na mahalaga para sa pag-relax ng mga daluyan ng dugo at pagpapahintulot sa dugo na dumaloy ng malaya, lalo na patungo sa ari. Mayroon akong nga pasyente na nagsabi sa akin na ilang taon na silang hindi nakaranas ng kusang paninigas sa umaga. Ngunit nang simulan nilang magparaong 10 minutong direktang sikat ng araw sa umaga araw-araw, naglalakad lang sa labas kasama ang kanilang kape o nakatayo sa tabi ng bintana na may araw sa kanilang mukha, napansin nila ang isang pagbabago sa loob ng isang linggo o dalawa. Gumigising sila na may mas matatag na paninigas, mas madalas, mas may buhay. Hindi ito mahika, ito ay biyolohiya. At ang pinakamahalaga, ito ay libre. Ang gawi na ito ay pinaka-epektibo kapag ginawa sa loob ng 30 minuto pagkatapos gumising. At kahit na maulap na araw ay nag-alok ng sapat na liwanag upang magkaroon ng epekto. Hindi ninyo kailangang tumitig sa araw, basta naroon lang sa liwanag, alam ng inyong katawan ang gagawin. Ngunit ang sikat ng araw ay isang piraso lamang ng palaisipan. Dahil kahit na mayroon pang lahat ng testosterone na sirkulasyon sa mundo, kailangan pa rin ng inyong katawan na nasa tamang panloob na estado upang payagan ang isang paninigas na mangyari. At para sa karamihan nga lalaki, Ang tunay na salarin ay isang bagay na tahimik, pailalim, at malalim na nakaugat sa nervous system. Pag-usapan natin iyan sa susunod. Ngunit kahit na may tumataas na testosterone at mas mahusay na daloy ng dugo, hindi papayagan ng inyong katawan ang isang paninigas maliban kung isang kritikal na sistema ang nasa panig ninyo, ang inyong nervous system. Ito ang bahagi na iilan lang ang pinag-usapan, ngunit maaring ito na ang nawawalang koneksyon. Kita ninyo, ang inyong nervous system ay parang isang set ng mga switch. Ang isang switch ay nagsasabing, "Nasa ilalim ako ng stress, isara ang lahat." Ang isa naman ay nagsasabing, "Ligtas at relax ang pakiramdam ko, buksan natin." Ang paninigas ay nangyayari lamang kapag ang pangalawang switch na iyon ay nakabukas. Ngunit narito ang problema. Habang tumatanda ang lalaki, lalo na pagkatapos ng 60, madalas tayong nabubuhay sa isang palaging mababang antas ng stress. Maaring hindi ito palaging nararamdamang matindi, ngunit naroon ito. Mga pag-alala tungkol sa kalusugan, pera, relasyon, kahit na ang araw-araw na ingay ng buhay. Lahat ito ay naipon. At sa paglipas ng panahon, sinasabi nito sa inyong katawan, "Hindi ito ang oras para sa sex. Ito ang oras para mabuhay." Ang mensaheng iyon ay nagpapahigpit sa inyong mga daluyan ng dugo, nagpapataas ng cortisol, at hinaharangan ang mga senyales na kailangan ng inyong katawan para tumigas at manatiling matigas. Ito mismo ang dahilan kung bakit isa sa pinakasimple at pinaka-epektibong gawi sa umaga ay isang bagay na inirerekomenda ko sa bawat lalaking nakakatrabaho ko: malalim at mabagal na paghinga gamit ang tiyan. Maaring parang napakadali para magkaroon ng epekto, ngunit kapag ginawa ng tama, inililipat nito ang inyong katawan mula sa fight or flight patungo sa rest and arousal. At heto pa, 90 segundo lang ito. Kapag huminga kayo ng malalim gamit ang inyong tiyan, mabagal at kontrolado, pinapagana ninyo ang vagus nerve, isang malakas na linya ng komunikasyon sa pagitan ng inyong utak at katawan. Sinasabi nito sa inyong puso na bumagal, sa inyong mga daluyan ng dugo na bumukas, at sa inyong isip na mag-relax. May mga pasyente akong nagsabi sa akin na nararamdaman nilang lumuluwag ang kanilang dibdib, lumuluwag ang kanilang panga, at tumatahimik ang kanilang mga inisip dahil lang sa isang gawi na ito. Gawin ito unang-una sa umaga. 10 malalim na paglanghap mula sa ilong at dahan-dahang pagbuga mula sa bibig. Pinapakalma nito ang inyong katawan at nag-aanyaya ng intimasya, koneksyon at oo, paninigas. Hindi ito tungkol sa pagsisikap ng mas matindi.
Ito ay tungkol sa pagre-relax ng mas matalino. Ngunit ang pagpapakalma sa inyong nervous system ay hindi ang tanging nakatagong susi. Dahil kahit na handa na ang inyong isip at dumadaloy na ang inyong dugo, isang maliit na grupo nga kalamnan ay maaring tahimik pa ring sumasabotahe sa inyong pagganap at malamang hindi pa man lang nasabi sa inyo na umiiral sila. Ayusin natin iyan sa susunod. At narito ang bahagi na ikinagugulat ng karamihan sa mga lalaki. Ang inyong paninigas ay kasing lakas lamang ng mga kalamnan na sumusuporta dito. Tinutukoy ko ang isang nakatagong grupo ng kalamnan na hindi pa naririnig ng karamihan, ang pelvic floor. Ang mga kalamnan na ito ay nasa ilalim ng inyong katawan at ang kanilang trabaho ay simple ngunit mahalaga. Kinokontrol nila ang daloy ng dugo papasok at palabas ng inyong ari habang may paninigas. Isipin ninyo sila bilang natural na balbula ng katawan. Kapag malakas sila, pinapanatili nila ang dugo sa loob na nagpapanatili sa inyong paninigas na matatag at hindi nagbabago. Ngunit kapag humihina sila, na madalas mangyari sa pagtanda at kawalan ng aktibidad, mas mabilis na tumatagas ang dugo at gayunin ang inyong pagkakataon na manatiling matigas. Naalala ko ang isang pasyente, si Roberto, na dumating sa akin sa edad na 68. Siya ay nadidismaya, nahihiya, at handa nang sumuko. Sabi niya, "Dok, nakakapagsimula ako, pero hindi ko kayang manatili doon. Nararamdaman kong nawawala ito." At ang hindi niya alam, ang hindi sinabi sa kanya, ay ang mga sintomas na iyon ay halos palaging tumuturo pabalik sa pelvic floor. Ang magandang balita ay ito, ang mga kalamnan na ito ay mabilis na tumutugon sa pagsasanay. At hindi ninyo kailangan ng gym, kagamitan, o kahit na umalis ng bahay. Kailangan niyo lang ang pagiging pare-pareho. Ilang banayad na pagpiga tuwing umaga. Ang pagpiga sa mga kalamnan na ginagamit ninyo para pigilan ang daloy ng ihi ay maaring sanayin muli ang inyong katawan na panatilihin ang paninigas tulad ng ginawa nito noong mga nakaraang taon. Sinasabi ko sa aking mga pasyente na gawin nila ito habang nagsisipilyo o naghihintay na maluto ang kape. Walang makakakita nito, ngunit mararamdaman ninyo ito. Sa paglipas ng panahon, ang maliit at hindi nakikitang gawi na ito ay maaring magdulot ng malalaking pagbabago, mas matitigas na paninigas, mas mahusay na kontrol, kahit na mas malalakas na orgasmo. At para sa mga lalaking tulad ni Roberto, ibinalik nito ang isang uri ng tiwala sa sarili na akala niya ay tuluyan nang nawala. Ngunit hindi pa tayo tapos. Dahil habang gumigising ang katawan, kumakalma ang isip, at lumalakas ang mga kalamnan, mayroon pang isang bahagi ng umaga na maaring magpalakas sa lahat ng inyong pag-unlad o tahimik na bumawi nito. At lahat ito ay nakasalalay sa kung ano ang inilalagay ninyo sa inyong plato. Pag-usapan natin ang uri ng almusal na nagpapasigla sa daloy ng dugo, mga hormone at pangmatagalang enerhiya ng hindi man lang kumukuhang tableta.
Ngayong handa na ang inyong katawan at muling nagigising ang inyong sistema, oras na para bigyan ng lakas ang momentum na iyon sa pamamagitan ng isang almusal na sumusuporta sa daloy ng dugo at mga hormon, hindi isa na tahimik na kumakalaban dito. Karamihan sa mga lalaki ay hindi napagtatanto kung gaano kalaki ang epekto ng kanilang pagkain sa umaga sa kanilang pagganap. Hindi lamang sa aspeto ng enerhiya, kundi sa aspeto ng sirkulasyon, testosteron, at tibay sa pakikipagtalik. Hindi ko mabilang kung ilan sa aking mga matatandang pasyente ang nagsisimula ng kanilang araw sa tinapay, matatamis na cereal o kape lang, pagkatapos ay nagtataka kung bakit sila nanghihina pagdating ng tanghali, nanlalabo ang isip, o nahihirapan sa mahinang daloy ng dugo sa ibaba. Ang totoo, ang inyong ari ay isang vascular organ. Nakasalalay ito sa malakas at tumutugon na mga daluyan ng dugo. At ang mga daluyan ng dugo na iyon ay lubos na apektado ng inyong kinakain. Naalala ko ang isang lalaki, si Carlos, 72, na nagsabi sa akin, "Hindi ko akalain na may kinalaman ang pagkain sa paninigas, Dok. Akala ko tungkol lang ito sa pagnanasa." Ngunit nang ayusin namin ang kanyang almusal para suportahan ang produksyon ng nitric oxide at kalusugan ng vascular, ang kanyang gawain sa umaga at ang kanyang tiwala sa sarili ay ganap na nagbago. Ang naging epektibo para kay Carlos at para sa marami pang iba ay isang simpleng paglipat patungo sa mga pagkaing nagpapataas ng daloy ng dugo, mga pagkaing mayaman sa natural na nitrates, malusog na taba, at mahahalagang sustansya. Mga bagay tulad ng itlog para sa choline at suporta sa testosterone, beets at madahong gulay para sa nitric oxide, avocado para sa vascular flexibility. Hindi lang ito mga masusustansyang pagkain. Sila ay mga partikular na kasangkapan para sa pagpapanumbalik ng paggana. Hindi ito tungkol sa pagiging isang health nut o pagbabago ng lahat ng magdamag. Ito ay tungkol sa pagiging intensyonal, pagpili ng isang almusal na gumagana para sa inyong katawan, hindi laban dito. Kapag binibigyan ninyo ang inyong katawan ng tamang panggatong sa umaga, pinalalakas ninyo ang epekto ng bawat ibang gawi na ating tinalakay. Sinusuportahan ninyo ang inyong hormona, pinapalakas ang sirkulasyon, at nagtatayo kayo ng tunay na momentum. At sa paglipas ng panahon, ang momentum na iyon ay humahantong sa mga nasusukat at makapangyarihang pagbabago hindi lang sa kung paano kayo gumaganap, kundi sa kung paano ninyo nararamdaman bilang isang lalaki. Ngunit kahit na may lahat ng ito, sikat ng araw, paghinga, paggalaw, at panggatong, wala sa mga ito ang mahalaga kung hindi ninyo ito itutuloy. Ang susi sa tunay na pagbabago ay hindi komplikasyon. Ito ay pagiging pare-pareho.
At iyon ang dahilan kung bakit ang huling hakbang ay ang pinakamahalaga. Hayaan ninyong ipakita ko sa inyo kung paano ilagay ang lahat ng ito sa isang simpleng pang-araw-araw na gawain na magiging natural na sa inyo simula bukas ng umaga. Ang tunay na sikreto ay hindi sa pag-alam kung ano ang gagawin. Ito ay sa paggawa nito bilang isang gawin na hindi mo na kailangang isipin pa. Malayo na ang inyong narating at sa ngayon, marahil ay nararamdaman na ninyo na ang mga piraso ay nagsisimulang magkabit-kabit. Ngunit ang kaalaman lamang ay hindi magbabago ng inyong buhay. Ang tunay na mahalaga ay kung ano ang ginagawa ninyo ng tuloy-tuloy, lalo na sa mga unang ilang minuto pagkatapos gumising. Doon nangyayari ang pagbabago. Doon ninyo muling nababawi ang inyong ritmo. Marami na akong nakatrabahong mga lalaki na nagsimula ng malakas, nakaramdam ng pananabik, at pagkatapos ay dahan-dahang bumalik sa mga lumang gawi. Hindi dahil wala silang pakialam, kundi dahil wala silang sistema. At hayaan ninyong maging tapat ako sa inyo sa yugtong itong buhay, nasa pagiging simple ang kapangyarihan. Hindi ninyo kailangan ng isang komplikadong checklist. Kailangan ninyo lang ng isang ritmo na mapagkakatiwalaan ng inyong katawan. Kaya narito ang sinasabi ko sa aking mga pasyente, gawin itong automatiko. Ikabit ang bawat gawi sa isang bagay na ginagawa na ninyo. Habang nagtitimplang kape, magparaw kayo. Bago ninyo tingnan ang inyong telepono, gawin ang inyong malalim na pahinga. Habang nagsisipilyo, gawin ang inyong pelvic flexes. Pagkatapos, umupo sa isang almusal na nagbibigay lakas sa natitirang bahagi ng inyong araw. Isipin niyo na lang kung ano ang mararamdaman ng inyong nga umaga kung ito ay magiging natural na sa inyo. Hindi kayo hahabol sa mga tableta o maghihintay na may tumalab. Gigising kayo na alam ninyong tumutugon ang inyong katawan dahil binigyan ninyo itong kailangan para gumanap, para kumonekta at para makaramdam na buhay muli. Isang lalaki na nakatrabaho ko, si Mang Don, 74, ay may sinabi sa akin na hinding-hindi ko malilimutan. Sabi niya, ang pinakamagandang bahagi ay hindi lang ang pagkakaroon kong mas mahusay na paninigas, kundi ang pagbabalik ng aking tunay na sarili. At iyon ang tunay na kapangyarihan ng isang gawain. Ibinabalik nito ang inyong pakiramdam ng kontrol, ang inyong dignidad, ang inyong sigla, at ang inyong tahimik na kumpiyansa na hindi pa kayo tapos. Hindi pa sa anumang paraan, kaya ang susunod na hakbang ay nasa sa inyo na. Nasa inyo na ang kasangkapan, nasa inyo na ang mapa. Ngunit bago tayo magtapos, gusto kong iwan sa inyo ang isang huling mensahe, isang bagay na ibinabahagi ko sa bawat lalaking pumapasok sa aking opisina, lalo na sa mga naaakalang huli na ang lahat, dahil kung humihinga pa kayo, may kakayahan pa kayo, at ang sasabihin ko ay maaring magbago sa kung paano ninyo tinitingnan ang natitirang bahagi ng inyong buhay. Dahil sa huli, hindi lang ito tungkol sa paninigas. Ito ay tungkol sa muling pagbawi sa buhay na akala ninyo ay unti-unting nawawala. Nalaman niyo na kung gaano kalakas ang ilang simpleng pagpili sa umaga.
Ilang minutong sikat ng araw para palakasin ang testosterone at gisingin ang inyong biyolohiya. Isang sandaling malalim na pahinga para pakalmahin ang inyong mga nerbiyos at anyayahan ang inyong katawan sa isang estadong kahandaan. Ilang pagpiga sa pelvic para muling buhayin ang kalamnan na tahimik na nagtataglay ng susi sa mas matatag at pangmatagalang paninigas. At isang almusal na hindi lang nagpapakain sa inyo, kundi nagpapasigla sa inyong daloy ng dugo, sa inyong nga hormone, at sa inyong pakiramdam ng sigla. Maaring hindi ito gaanong malaki pakinggan kapag inilista lahat, ngunit nakita ko mismo kung ano ang kayang gawin ng mga maliliit na hakbang na ito kapag ginagawa araw-araw. Nasaksihan ko ang mga lalaking halos sumuko na ay muling natagpuan ang kanilang sarili hindi lang sa silid-tulugan, kundi sa kanilang enerhiya, sa kanilang tindig, sa kanilang boses, sa kanilang pakiramdam ng layunin. Hindi ito tungkol sa pagbabalik ng panahon. Ito ay tungkol sa pagbibigay galang sa kung nasaan kayo ngayon at sa pag-unawa na ang inyong pinakamagagandang araw ay hindi nangangahulugang tapos na. Dahil kapag sinusuportahan ninyo ang mga sistema na sumusuporta sa inyong pagkalalaki, ang inyong mga hormone, ang inyong sirkulasyon, ang inyong nervous system, binibigyan ninyo ang inyong sarili ng pahintulot na muling makaramdam ng kabuuan. Naalala ko pa ang tingin sa mga mata ng isang pasyente pagkatapos ng 3 linggo ng simpleng gawain sa umaga na ito. Hindi siya nagyayabang, hindi niya man lang pinag-usapan ang sex. Sabi niya, "Doc, pakiramdam ko ako na ulit ito." Iyon talaga ang tunay na layunin nito. Kita ninyo, mga ginoo, ang mga lalaking kaedad ninyo ay nagdadala ng karunungan, mga kwento at lakas na hindi pa lubos na maunawaan ng mga mas batang lalaki. Ngunit kung walang sigla, walang koneksyon, walang intimasiya, ang buhay ay maaaring magsimulang maging mas maliit. Ang gawaing ito ay isang paraan para muling buksan ang mga bagay hindi lang sa pisikal, kundi sa emosyonal, espiritual at sa relasyon. Ito ay isang paraan ng pagharap sa araw ng may lakas sa halip na umatras ng tahimik. At kung walang ibang nagsabi nito sa inyo ngayong araw, hayaan ninyong ako na ang magsabi nito. Hindi pa kayo masyadong matanda at hindi pa huli ang lahat. Naghihintay ang bukas ng umaga at sa pagkakataong ito, hindi lang kayo basta gigising, babangon kayong may layunin, magsimula sa maliit, magsimula ngayon at panoorin kung ano ang susunod na mangyayari. Kung nakaantig sa inyo ang mensaheng ito, kung kahit isang gawi lang ang naging makabuluhan o nagbigay sa inyo ng pag-asa, ikararangal ko kung bibigyan ninyo ng like ang video na ito. Nakakatulong ito sa mas maraming lalaki na tulad ninyo na mahanap ang impormasyong tahimik nilang hinahanap.
I-share ito sa isang kaibigan, kapatid, o sinumang kilala ninyo na maaring mangailangan ng tulong. At pakiusap, huwag kayong mahiya mag-iwan ng komento sa ibaba. Binabasa ko ang bawat isa sa mga ito at ang inyong mga salita ay maaring eksakto ang kailangan marinig ng isa pang lalaki. Kung nais ninyong suportahan ang channel na ito at tulungan akong magpatuloy sa paggawang tapat at nakapagpapabagong buhay na nilalaman tungkol sa kalusugan para sa mga mas nakakatandang lalaki, isaalang-alang ang pagbibigay ng maliit na donasyon. Nakakatulong ito sa mga gastusin sa produksyon at pinapayagan akong panatilihing libre sa hype at puno nga totoong masagot ang espasyong ito. Salamat sa inyong pagpunta dito, sa inyong pagpapakita, at sa pagpili na pangalagaan ang inyong kalusugan, isang umaga sa bawat pagkakataon.